Hello guys! Magandang araw po sa inyong lahat! Andito na naman ako sa harap ninyo para magbigay na naman ng isang impormasyon na baka hindi nyo pa nalalaman. Pero bago ang lahat, ako po'y taos-pusong nagpapasalamat sa inyong lahat, sa lahat ng mga viewers and listeners ko sa buong mundo. At doon sa hindi pa nakapag-subscribe, humihiling lang po ako ng kaunting pabor na isubscribe ang maliit na channel ni Ate Stella ninyo. Pakiclick na rin ang notification bell para sa susunod updated po kayo sa lahat ng mga ibabahagi ko pang mga impormasyon na baka mapagkunan nyo kahit kaunting idea man lang. So, wag na tayong paligoy-ligoy guys, at ang ating topic ngayon ay nanggaling ito sa aking isang subscriber. Pero wag na po nating banggitin kung sino siya. Narito ang kanyang tanong sa akin. Ate Stella, ano ba ang mga sex fantasies ng mga kalalakihan? Ano, Ate Stella, ano ba ang mga sex fantasies ng mga kalalakihan? So, ang tanong niya po, kung ano ba daw ang mga fantasy o sex fantasies ng mga kalalakihan. At ito na may dito ko na lang sinagot, hindi ko na siya sinagot doon sa ano, sa comment section, ano. So dito ko na lang po ginawan ko na at para pangkalahatan na rin dahil para naman malaman natin kung ano talaga ang mga sex fantasy ng mga kalalakihan. Kaya sinaliksik ko na lang din ito, no, para sa pangkalahatan. So, ayon sa aking pagsaliksik, narito ang mga ilang sex fantasy ng mga kalalakihan. Number 1, ang pakikipagtalik sa isang taong kilala mo maliban sa iyong asawa. So, yan po. Pero paalala lang po, hindi po natin masabi na pangkalahatan ito. Meron pong mga kalalakihan din naman na hindi ginagawa itong mga sinasabi ko lahat. Pero ayon sa aking pagsaliksik, marami sa kanilang sa mga lalaki na ito ang mga pina-fantasy nila, no? So, yan yung number 1, ang pakikipagtalik sa isang taong kilala mo maliban sa iyong asawa. Yun ang isang pinafantasya nila. At ang number 2 naman, pakikipagtalik sa dalawang babae. Ayun, grabing fantasya, no? Dalawa daw babae ang ano nila, pantasya nila, fantasy nila na ang katalik nila dalawang babae. At ang number 3 naman, ayon sa aking pagsaliksik o mga impormasyon na nahagilap, Ang pagkipagtalik sa hindi pangkaraniwang lugar. O, ito naman, hindi naman masyadong ito. Talaga namang mas maganda naman yung paiba-iba ang lugar. Pero yun nga, dahil ano tawag dito, sa lalaki ito, ginagawa din pala nila, ay iniisip din pala din ito, no? Pinapantasya rin pala nila ang pakikipagtalik sa hindi pangkaraniwang lugar. So, ibig sabihin niyan siguro, yung mga gusto nilang lugar, saan ba yan? Sa bed ba yan? Sa table ba yan? O saan ba yan? Sa silya ba yan? Siguro yan yung ibig sabihin niyan, kung saang pangkaraniwang lugar, labas doon sa bed, sa kama. At ang number 4 naman, ang panunood ng dalawang babaeng nagtatalik. Ano ba yan? O, isa po iyang pantasya ng isang lalaki na ang panunood ng dalawang babaeng nagtatalik. Ayon lang po sa pantasya nila, ha? Ito, ayon sa aking pagsaliksik. Kaya, yan po ang pang-apat na pantasya ng lalaki. At ang number 5 naman, magtalik sa isang romantikong lokasyon. Ito, buto ako dito. Magtalik sa isang romantikong lokasyon. Yan, maganda yan. Yan po yung number 5. At ang number 6 naman natin, ang mga isang pantasya ng isang lalaki, magtalik sa harap ng malaking salamin. <laughs> Ano ba yan? Makipagtalik sa harap ng malaking salamin. O, ano ba yan? Siguro gustong-gusto niya yung nakikita siguro yung ano nila, yung anong tawag nila mo yon, yung dalawa sila nakikita nila yung sarili nila, siguro nakikita niya yung katalik niya, kaya siguro pantasya niya yon. Aba, naiibang pantasya yan ha, nasa harap ng malaking salamin. <laughs> At ang number 7 naman, nanonood ng porn o tinatawag na ano bang ibang salita ng porn, yung mga X-rated video yan sa atin, di ba? Nanonood ng porn habang nakikipagtalik sa babae, ayon sa aking mga impormasyon na saliksik. Ang isang pantasya ng isang lalaki ay nanonood ng porn habang nakikipagtalik sa babae. So, ibig sabihin siguro, habang nasa bed, nakikipagtalik sa kanyang mahal sa buhay, ay meron sigurong pinapanood. Yun siguro, habang nanonood. So, ibig sabihin doon sa loob ng room, meron doong TV siguro na merong silang mapanood na tinatawag na X-rated video siguro. Yan po yan. Siguro nanonood ng porn habang nakikipagtalik sa babae. So, yan po yung pangpito natin na pantasya ng ng ibang kalalakihan. At ang number 8 naman natin ay yung iniisip ng mga lalaki na mai-blow ang kanilang talong. Yan, inaano ko lang yun guys ha, yung mga ibang ano kasi bawal dito yung sobrang sabihin lahat yung mga, alam nyo na yung talong. Ibig sabihin yung blow, yung ano, inaano yung sa kanila. Iniisip ng mga lalaki na mai-blow ang kanilang talong. Kasi nga naman, hindi naman siguro lahat kasi na mga kababaihan na nagbublow o kumakain ng talong. So, mas naiisip na, napapantasya nila na bawat ano nila, yung pakikipagtalik nila sa kanilang mahal sa buhay ay kinakain o sinusubo yung talong siguro nila. Yun ang ibig sabihin. Kaya pinapantasya din nila ano, yung inaano sila, yung talong nila. So, hayan guys, yan po yung 8 pantasya ng mga ibang kalalakihan o karamihan ng mga kalalakihan. So, uulitin ko, ang number 1, ang pakikipagtalik sa isang taong kilala mo maliban sa iyong asawa. Number 2, pakikipagtalik sa dalawang babae. At number 3, ang pakikipagtalik sa hindi pangkaraniwang lugar. Number 4, ang panunood ng dalawang babaeng nagtatalik. Number 5, magtalik sa ibang romantikong lokasyon. Number 6, magtalik sa isang harap ng malaking salamin. Number 7, nanonood ng porn habang nakikipagtalik sa babae. Number 8, iniisip ng mga lalaki na maiblow ang kanilang talong. Ano nga ba ang karaniwang pantasya ng mga lalaki pagdating sa pagtatalik? Ayon sa sabi-sabi, madalas iniisip ng mga lalaki ang pakikipagtalik bawat 7 segundo. Alam nyo ba guys na ang lalaki, ang karaniwang pantasya ng mga lalaki sa bawat 7 segundo ay about sa pakikipagtalik. Ano ba yan? So yan po yung mga nai-imagine ng mga lalaki na hindi natin, kitang mga kababaihan, hindi natin ginagawa. So ibig pala sabihin, ayon sa aking pagsaliksik, sa sabi-sabi lang po doon sa aking nasaliksik na ang mga kalalakihan sa bawat 7 segundo, nag-iisip sila sa kanilang pakikipagtalik. So sabi-sabi lang po yan ha. So ayan po guys, sana nakita mo itong vlog na ito at nasagot ko ang iyong katanungan. At sana sa susunod, meron na namang mga bagong impormasyon na aking ilalabas sa inyong lahat. Maraming salamat sa iyong tanong. At guys, paalala lang po, ang lahat na ito po ay pawang mga sinaliksik ko lamang po at hindi po natin masabi na accurate po siya lahat.